Okay. Anong body part ang pwedeng i-close at pwedeng i-open? Go.
Ice.
Inilalagay sa pancake para mas sumarap.
Butter.
Kapag sinabing walang tigil ang ulan, ilang oras kaya yon?
The whole day.
Plano mo mag-OFW pero hindi natuloy. Bakit kaya?
Kulang ang pera.
Bukod sa shoes, ano pang mabibili sa tindahan ng sapatos?
Medyas.
Let's go, Miss Mercedes. Okay. Body part na pwedeng i-close, pwede i-open. Siyempre, mata. Survey, nandiyan ba yan?
Yes!
Boom! Inilalagay sa pancake para mas sumarap butter. Ang sabi ng survey? Yeah. Pag sinabing walang tigil ang ulan, ilang oras kaya yung buong araw? Ang sabi ng survey? Na. Wow. Plano mo mag-OFW pero hindi natuloy. Bakit? Kasi kulang ang pera. Ang sabi ng survey? Pwede. Bukod sa shoes, mabibili sa tindahan ng sapatos, eh di medyas. <laughs> Survey. Beautiful. Nice one. Nice one. What a great start. 48 to go. Balik na tayo. Welcome back, Cheska. Hello. Cheska, meron akong balita para sa'yo. Kasi si Mercedes ay nakakuha ng 152 yung nakuha niya. Oh, so 48 na lang. Oh, di ba? Oh. Ano, uwi na tayo. Wala na.
Tara na!
Kahit na siguro isang question na sagutin mo, tapos na.
Yes, Sir Dong.
Okay. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Mercedes. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. Anong body part ang pwedeng i-close at pwedeng i-open?
Eyes. Hands.
Inilalagay sa pancake para sumarap.
Maple syrup.
Kapag sinabing walang tigil ang ulan, ilang oras kaya iyon?
4 na oras.
Plano mo ang mag-OFW pero hindi ka natuloy. Bakit?
Kasi may ibang opportunity dito.
Bukod sa shoes, ano pang mabibili sa tindahan ng sapatos?
Heels.
Let's go, Cheska. 48 points, that's all we need.
Yes.
Bukod sa shoes, ano pa mabibili sa tindahan ng sapatos? Sabi mo ay heels. Oh. <laughs> Survey says, wala.
Wala. Okay lang.
Ang top answer ay medyas. Top answer yun. Top answer.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay. Plano mong mag-OFW pero hindi ka natuloy. Bakit? Kasi may ibang opportunity. Oh, di ba?
Yes.
Ang sabi ng survey? Huy!
Okay! Okay! Woo!
Ang top answer dito, ayaw iiwan ng pamilya.
Oh.
Okay? Kapag sinabing walang tigil ang ulan, ilang oras, sabi mo mga 4 na oras? Ang sabi ng survey natin ay,
Ay!
Ang top answer, whole day. Nakuha mo. Inilalagay sa pancake para mas sumarap, maple syrup. Ang sabi ng survey dyan ay, wow!
Okay.
Ang top answer ay butter. Nakuha na naman ang top answer.
Ayun.
One more to go.
One more, kaya pa.
Body part na pwedeng i-close open.
Open.
Close open.
Yes!
Okay. Ang top answer dito, ice. That's the top answer. Pero you just need 25 points.
25 points.
Okay? Survey says?
Yes! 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 Yes!
Yeah! Wow! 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 Sakto! Wow! Congratulations, Team Bell. You have won a total of 200,000 pesos.